Pangalawang Corinto chapter 2 verse 1 up to 18. Pinasisimulan baga namin muli na ipagkapuri ang aming sarili, o kami baga ay nangangailangan gaya ng iba ng mga sulat na papuri sa inyo? O mula sa inyo, kayo ay aming sulat na nasusulat sa aming mga puso, na kilala at nababasa ng lahat ng mga tao. Yamang nahahayag na kayo'y sulat ni Kristo na pinangasiwaan namin, hindi isinulat ng tinta kundi ng Espiritu ng Diyos na buhay, hindi sa mga tapyas ng bato, kundi sa mga tapyas ng pusong laman. At ang gayong pagkakatiwala sa Diyos ay taglay namin sa pamamagitan ni Kristo. Hindi sa kami ay sapat na sa aming sarili upang isipin ang anuman ay mula sa ganang aming sarili, kundi ang aming kasapatan ay mula sa Diyos, na nasa amin naman ay nagpapaging sapat na mga ministeryo na bagong tipan, hindi ng titik kundi ng Espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, datapwat ang Espiritu ay nagbibigay ng buhay. Ngunit kung ang pangangasiwa ng kamatayan na nasusulat at nauukit sa mga bato ay nangyaring may kaluwalhatian, ano pat ang mga anak ni Israel ay hindi makatitig sa mukha ni Moises dahil sa kaluwalhatian ng kanyang mukha, na ang kaluwalhatiang ito'y lumilipas. Paanong hindi lalong magkakaroon ng kaluwalhatian ang pangangasiwa ng Espiritu, sapagkat kung ang pangangasiwa ng kahatulan ay may kaluwalhatian, ay bagkus panganghigit na sagana sa kaluwalhatian ang pangasiwang ukol sa katwiran. Sapagkat katotohanan na ang pinaluwalhati ay hindi pinaluwalhati sa bagay na ito, nang dahil sa kaluwalhatiang sumasagana. Sapagkat kung ang lumilipas ay may kaluwalhatian, ay lalo pang nanatili ay nasa kaluwalhatian. Yaman nga mayroon gayong pag-asa ay ginagamit namin ang buong katapangan ng pananalita at hindi gaya ni Moises na nagtalukbong ng kanyang mukha upang ang mga anak ni Israel ay huwag magsititig sa katapusan niyaong lumilipas. Datapwat ang kanilang mga pag-iisip ay nagsisitigas sapagkat hanggang sa araw na ito, pagka binabasa ang matandang tipan, ang talukbong ding iyon ay nanatili na hindi itinataas na ito'y naalis sa pamamagitan ni Kristo. Datapwat hanggang sa araw na ito, kailanmat binabasa ang mga aklat ni Moises ay may isang talukbong na nakatakip sa kanilang puso. Ngunit kailanmat magbalik sa Panginoon ay maalis ang talukbong. Ngayon ang Panginoon ay siyang Espiritu, at kung saan naroroon ang Espiritu ng Panginoon, doon ay may kalayaan. Datapwat, tayong lahat na walang talukbong ang mukha ay tumitingin gaya ng nasa isang salamin sa kaluwalhatian ng Panginoon, Ay nababago tayo sa gayon ding larawan mula sa kaluwalhatian hanggang sa kaluwalhatian, na gaya ng mula sa Panginoon na Espiritu. Amen.